Aminado ang singer-actor na si Ogie Alcasid na hindi siya sang-ayon sa naging desisyon ng anak na si Leila na makipag-live-in sa kanyang kasintahang rap artist na si Curtis Smith simula noong pandemic. Si Leila ay panganay na anak ni Ogie sa una niyang asawang si Michelle Van Eimeren na ngayon ay twenty-five years old na. Nais niyang makausap ang anak ng masinsinan at magkaroon ng sapat na oras para mapag-usapan ang mga bagay-bagay na hindi kasama ang kasintahan ng anak. Saad ni Ogie ay sinagot na niya ang tanong na ito noon pa na hindi niya nagustuhan ang ginawa ng anak dahil sana ay kinausap muna siya patungkol dito. Ngunit dahil nariyan na ay wala na siyang magagawa sa desisyon ng anak na panindigan ang pagiging adult. Proud naman raw siya na hindi humihingi ng pera ang anak. Napag-usapan na rin nila ito ng dating misis na si Michelle at nagkakasundo sila sa puntong hindi sila sang-ayon sa ginawa ng anak. Papunta raw siya sa Hong Kong para muling kausapin ang anak at mapag-usapan kung ano ang plano ng magkasintahan. Plano niyang makasama ang anak ng tatlong araw upang makapagbanding at makapag-usap. Naitanong naman kay Ogie kung handa na ba siya kung sakaling magdesisyon ang dalawa na magpakasal. Aniya ay sa kanyang isipan ay payag na siya, ngunit kabaliktaran ito sa sinasabi ng kanyang puso. Tanggap na niya raw na darating ang panahong magpapakasal ang anak, kaya hinahanda na rin niya ang kanyang sarili. Buong pahayag ni Ogie Alcasid, I answered this already before. I said, you know, I didn't like what you did. Because, that's something that I wished you talked to me about. However, nandyan na yan, ginawa niya na yan. So, you want to be an adult, so you face like as an adult. And I'm proud that she didn't ask money from me at all. Kaya kami magho-Hong Kong, kakausapin ko na naman yung anak ko, di ba? It's my way also of having the time. Like, I remember, minsan gagawin ko, sabihin ko sa anak ko, anak, tayong dalawa lang. Punta tayo Anvaya, Bali. Tatantiyahin ko na tape na yung showtime so tatlong araw kami dun. Kaming dalawa lang. So, I have the time with her. Sa panayam sa kanya sa Magandang Buhay, naitanong rin kay Ogie ang sitwasyon ng kanyang anak sa pag-level up nito sa kanyang relasyon. Anya ay sa tingin niya nasa tamang edad na ang kanyang anak na magdesisyon para sa kanyang sarili. Kalakip ng desisyong pagsasama ay ang responsibilidad na magampanan at maibigay ang mga pangangailangan nila nang hindi humihingi ng pinansyal na tulong mula sa magulang. Nariyan raw siya bilang ama upang gabayan ang kanyang anak. Napagtanto niya na iba na ang takbo ng panahon ngayon, liberal na ang pag-iisip ng nakararami. Siya ay nananatiling old school at iba ang paniniwala niya pagdating dito. Ngunit imbis na magkabanggaan sila ng kanyang anak ay tatanggapin niya ang desisyon ng anak at nariyan siya upang umalalay.